Good morning mga kapader. Ito nga pala ang aking mini garden ngayon. At nagkaroon na rin ako ng oras para magawan ko sila ng greenhouse. Opo, greenhouse. Matagal ko ng pangarap na gawin. Gagawa ko sa taas. Naiakyat ko na pala ang mga gagamitin ko kahoy para sa ating greenhouse ngayon. Na nga po pala sila. Walang makalat pa po ngayon. Maya-maya lang po ay gagawin na natin yan. At ito na nga po, at nagkulang ata ako sa kahoy. At gagawa na lang tayo ng paraan ngayon. Ngayon ay magdudugtong tayo ng ating pangposte. Ito na po mga kapader. Ito, konti pa lang nagagawa at magbe-break time na daw <laughs> muna tayo.
Break time.
Huwag natin pabayaan ang ating sarili para may lakas pa tayo para magawa ang ating mga gustong gawin. Ulam ko nga pala po dyan ay meatloaf and tira-tirang manok. At syempre, huwag niyong kakalimutan ng responsibilidad na natin na pagiging nanay, ay, este, pagiging ama. Patulugin muna natin siya. At fast forward po tayo mga kapader. At kailangan maggawa na tayo ng mga balangkas. Mga natutunan natin dahil sa ating ama na construction worker dati ay sinasama-sama tayo sa kanyang trabaho. Ito at nakakaintindi tayo ng konti sa paggawa ng bahay. Ngayon ay sukatin ko, kailangan pantay dapat para medyo magmukha namang parang bahay talaga ang ating greenhouse. Sukatin lang po natin at yan. Sa paggawa po ng ating greenhouse ay wala po akong ginastos. At tira-tira lang po ang mga kahoy na yan at nakatambak lang sa baba para magamit ko din po ang space sa baba at maiayos ko ang aking mga alagang. Ngayon ay fast forward po tayo para matapos na ang ating greenhouse.
Ito na nga po at medyo gumagabi na. Kailangan na natin tapusin talaga ito. Ito na po yung ating last na pagyeyero. Fast forward ko na lang po at saka paggabi na po niyan eh. Naka day 2 po pala ako nito. Ayan, isasalpak na yung panghuli. Medyo nahirapan ako dyan at nagkukulang kasi sa mga gamit kaya hanap-hanap pa ng mga kalakal na iba. Ito na nga po ay lalagay na ang panghuli. At ito na po, mga kapader. Ginabi na tayo at mukhang mag-iistorbo na tayo sa mga kapitbahay. Kaya maraming salamat po sa panonood. At kung umabot po kayo dito sa video na to ay i-like lang po at share para follow na rin. Salamat po.